Ito ang pinakamalaking pasabog, M J, sa taong ito, no? Uh, pagpasok ng bagong taon, may utos ang korte R T C Marikina na nagsasabi na ang Tape Incorporated at ang G M A ay permanently enjoined. Pinipigilan ang Tape at ang G M A na gamitin ang titulong Eat Bulaga, E B, at anumang bahagi ng show, anumang portion nito, kanta, jingle, segments ng mga nilikha ng T V J. Dahil sabi ng korte, ang lumikha nito ay ang T V J at ang karapatan para sa paggamit nito ay na kay T V J lamang. So ito yung, ah, pinakamalaking, ah, anunsyo. May permanent injunction at ang nature ng injunction ay immediately executory siya. Ah, kailangan mong sundin habang ikaw ay mag-aapila.
Ah, so
So, kahit na umapila sila, no, ibig sabihin, no, bukas iba na dapat yung pangalan ng gumagamit ng Eat Bulaga. At ang E A T, pwede na rin gamitin talaga yung Eat Bulaga.
Mm.
Kasi nung unang beses na nanalo ang T V J, yun yung kinaklaro ng press at ng fans kung bakit hindi pa agad-agad magamit ang Eat Bulaga.
At uh, tama ka dyan, M J, kasi may appeal process pa sila doon sa desisyon ng, ah, I P O. Ah, pero iba kasi ang injunction. O, kaya nung tinanong kami, sabi namin, hinihintay namin yung injunction.
Mm-hmm.
Kasi ang injunction, immediately executory siya. Yung iba ang tawag dyan, T R O, di ba?
Yes.
Temporary Restraining Order. Yung T R O, twenty days lang kasi yon. Mas mataas ang level pag injunction. Dahil yung injunction, walang period.
Yun.
Eh nakalagay nga dito sa utos ng korte, permanent. Permanent injunction. Pinipigilan silang gamitin.
Hmm.
Attorney, ang galing mo talaga mag-explain. Baka may bonus ka na naman, January pa lang, ha?
<laughs>
<laughs> Pero attorney, attorney, nakausap, alam ko very maliit pa lang yung oras eh, simula nung
Diba? Nanalo agad-agad.
Oo, kaka-break lang nito,
lumabas yung decision.
Four thirty.
Pero nakausap nyo na po ba ang T V J?
eh.
Ano po ang plano nila? Makikita na ba rin natin yung sinasabi kanina ni M J na mga segment? Gaya ng mga...
Um, ano lang, messages, messages lang kami ngayon sa Viber and, uh, text and calls lang.
Yes.
Mm-mm.
Uh, nag, uh, F B live na rin sila kanina para sa kanilang reaksyon. At, uh, I think meron din silang pasabog bukas sa kanilang show.
Aba?
Oh my gosh!
Oo, pasa alam mo
Nakakaiyak!
Hmm.
pasabog yan kasi eksakto na makukuha nila yung karapatan na yan sa panahon na babalik sila dun sa yung Channel nine kasi, eh, dati nilang, ah, bahay yan, eh.
Oo.
Oo.
Mm.
Dalawa, five at nine pa.
Oh, tama, tama, tama.
Diba?
O yan, gustong linawin ni ano ni R V kung tama daw ba yung linig, dinig niya. So pwede na gamitin ng Eat Bulaga starting tomorrow para mas malinaw pa.
Pwedeng, pwede nang gamitin. Utos na po ito ng korte.
Yeah.
Yan.
Mm-mm.
Kahit pending pa yung
I love it. And congratulations sa mga legit Dabarkads natin. Umuusok na naman ang social media, lalo na yung mga supporters ng T V J.
Yeah.
Kasi nga, alam nyo yun, parang talagang, imagine mo, Saturday is, di ba, they're live talaga sila yan. And talagang maganda yung ano, pasok ng bagong taon para sa kanila. Parang swerte sa Year of the Dragon.
Opo. Pero attorney, linawin ko lang yung sinasabi po ninyo kanina na while waiting for the appeal.
Correct, correct.
So meron pang is- isa. Ano ba to? Nasa anong stage na po ba tayo?
Um, ang pagkatapos kasi ng R T C, pwede silang umakyat sa Court of Appeals, pwede pa hanggang Supreme Court. Pero the nature of injunction, ang kaibahan nito sa ordinaryong desisyon, kailangan mo siyang sundin habang ikaw ay nag-aapila.
Hmm.